Hindi ko akalain na yung simpleng gala namin sa Baguio mauuwi sa isang pinaka nakakakilabot na karanasan sa buong buhay ko. Marami nagsasabi na wag na wag kang tatambay ng matagal sa Diplomat Hotel. Kasi kahit abandonado na siya, hindi pa rin daw tahimik ang lugar. Pero syempre, hindi kami naniniwala hanggang sa maranasan na namin mismo. Mag-aalas 7 ng gabi nung nakarating kami sa Diplomat Hotel. Medyo madilim na. At sa totoo lang, wala na talagang masyadong tao. Sobrang lamig ng hangin. Tapos parang ang bigat sa dibdib. Pagpasok pa lang namin sa main entrance, ramdam ko agad yung kakaibang atmosphere. Yung tipong parang may nakatingin sa'yo sa bawat sulok. Habang umaakyat kami sa lumang hagdan, naririnig ko ang langitngit ng kahoy. Pero teka, semento na yun at hindi kahoy. Nilingon ko ang mga kasama ko, pero lahat sila seryoso at tahimik. Para bang may naririnig din sila, pero walang gustong magsalita. Pumasok kami sa isang kwarto sa kanan ng hallway. May mga basag na bintana at sa gitna may lumang lamesa. Bigla kaming nakarinig ng mahina pero malinaw na pag-iyak ng bata. Napatingin kaming lahat sa isa't isa. Narinig niyo yun? Tanong ko sa kanila. Tahimik lang sila, pero alam kong lahat kami nakarinig. Pinipilit naming hindi magpanik. Pero habang naglalakad kami papalapit sa dulo ng hallway, may bumagsak na pinto sa likod namin. Ang lakas ng tunog. Pagbalik namin para tignan, walang nakasarang pinto. Lahat bukas pa rin. Pero alam kong hindi ako nagkakamali sa narinig ko. Umakyat kami sa rooftop. Doon sa lugar kung saan daw dati maraming pinugutan ng ulo noong World War II. Sabi ng mga kumuwento, marami raw dyan ang nagpaparamdam. Pagdating namin sa itaas, biglang lumakas ang hangin. May narinig kaming humahagikhik. Hindi lang isang beses, hindi dalawa, kundi paulit-ulit. Habang umiikot ang flashlight ko, dumapo ang liwanag sa isang sulok. Doon ko nakita ang isang babae, nakatayo, puting-puti ang suot at nakatalikod. Ang buong akala ko, prank lang ng mga tropa ko, kaya tinawag ko siya.
"Hoy, tigilan niyo nga yan," sabi ko. Pero hindi siya sumasagot. Unti-unti siyang lumilingon. At doon ko lang napansin na parang distorted ng kanyang muka. Napaatras ako. Gusto kong sumigaw pero walang boses na lumalabas sa bibig ko. Yung mga kasama ko nagsitakbuhan. Pero ang isa kong kaibigan, parang nakatulala lang at nakatingin doon sa babae. Bigla na lang itong nawala sa isang iglap. Hinila namin siya pababa ng hagdan. Habang nagmamadali, ramdam naming parang may humahabol sa amin. Yung tunog ng mga yapak, kasabay ng malamig na hangin na parang dumadampi sa batok namin. Pagdating sa ground floor, may narinig kaming malakas na sigaw mula sa loob ng kapilya sa hotel. Sigaw na parang sabay-sabay na tinig ng mga taong naghihirap. Nakakatindig balahibo. At doon, nakakita kami ng isang itim na anino. Gumagalaw ng mabilis papunta sa amin. Sa takot, hindi ko na alam kung anong klaseng nilalang yun. Basta isa lang ang alam ko. Gusto na naming makaalis sa lugar na yun. Sa sobrang takot, tumakbo kami palabas hanggang sa kalsada. Hindi na kami nagbalik para tignan kung ano yung naiwan sa loob. Pero ito ang hindi ko makakalimutan. Habang nasa taxi na kami pabalik sa aming hotel, napansin ng driver na parang may kulang. Bakit 6 tayo kanina? 5 na lang tayo ngayon. Napatingin kami sa isa't isa. 6 talaga kami. Pero bakit 5 lang kaming nakikita ng driver? At hanggang ngayon, hindi namin alam kung sinong ika-6 na kasama namin ang naiwan o kung sino talaga siya. Matagal ko nang gustong puntahan ang Diplomat Hotel. Hindi para mag-ghost hunting, kundi para lang makita ang lugar. Medyo historical daw kasi. Pero ngayong naaalala ko ang gabing yun, sana hindi na lang ako sumama. Kasi minsan, may mga tunog na hindi mo dapat sundan. Lalo na kung hindi mo naman nakikita kung kanino galing. Mag-aalas 8 na ng gabi nang makarating kami. Ang plano lang namin, saglit na ikot tapos alis agad. May 4 kaming kasama. At dala naming lahat ang cellphone at mga flashlight.
Pagpasok pa lang namin, parang may sumasalubong agad na amoy ng lumang kahoy at alikabok. Tahimik ang paligid, pero walang tao. Habang naglalakad kami sa pasilyo, may narinig akong paulit-ulit na mga yabag. Mabagal at mabigat. Yung tipong parang sinusundan ng mga paglakad namin. "Naririnig niyo ba yun?" ang sabi ko. Sabi ng isa kong kasama, "Wala. Baka echo lang yan." Pero sa bawat hakbang namin pasulong, may kasabay na tunog sa likod namin. At kapag humihinto kami, humihinto rin yung mga tunog. Dumiretso kami sa isang kwarto na may malaking bintana. Doon, ramdam ko na parang may malamig na hangin na dumadaan sa batok ko. Napatingin ako sa isang basag na salamin sa may dingding. May anino akong nakitang dumaan sa likod ko. Pero paglingon ko, wala naman. Bigla kami nakarinig ng pagkalabog mula sa itaas. Parang may nahulog na mabigat. Tumakbo kami palabas ng kwarto. Paakyat ng hagdan para tignan. Pero habang tumataas kami, bigla na lang may umaalingawngaw na tunog. Parang orasyon. Mahina pero malinaw. Walang pari, walang tao, pero may tinig na bumubulong ng dasal. Sa second floor, napansin namin na may bukas na pinto papuntang kapilya. Nakita ko agad ang altar, na sirang-sira na. Pero doon mismo, naririnig namin ang dasal na mas lumalakas. "Baka may speaker dito," ang sabi nung isa, pero halatang kinakabahan siya. Habang nakatingin ako sa altar, may dumaan na itim na anino sa gilid ko. Akala ko isa lang, pero hindi. Sunod-sunod silang dumaraan, parang mga taong nagmamartsa. Tahimik pero walang muka. Sinubukan kong kuhanan ng video. Pero pagtingin ko sa screen ng cellphone ko, may lumitaw na itsura ng isang madre. Nakatingin ng diretso sa akin. Nakangiti. Pag-angat ng mga mata ko sa harap, wala naman. Doon na nagsimulang magpanik ang mga kasama ko. Tumakbo sila palabas ng kapilya. Ako, naiwan ako saglit kasi natigilan ako sa mga nakita ko. Tapos may biglang bumulong sa tenga ko. "Huwag kang aalis."
Napaatras ako, pero wala akong nakitang tao. Hinahabol ko ang mga kasama ko, pero habang tumatakbo ako sa hallway, ramdam kong may malamig na kamay na humahawak sa balikat ko. Paglingon ko, isang lalaking walang ulo, nakatayo sa likod ko. Sa mismong hagdan kung saan pinugutan daw ng mga sundalong Hapon ang mga bihag nito noon. Hindi ko na alam kung paano ako makakatakbo palabas. Ang naaalala ko lang, bigla na lang akong nasa labas na ng hotel. Hingal na hingal. Ang mga kasama ko, lahat sila nandun din. Pero lahat sila, tahimik at walang gustong magsalita sa takot. Pag-uwi namin sa inn, sinusubukan kong i-check ang video na na-record ko sa cellphone. Lahat ng kuha ko, normal lang. Maliban sa isang clip, yung parte na nasa kapilya kami. May boses na malinaw na malinaw. "Bakit kayo aalis? Hindi pa kayo tapos dito." At pagkatapos noon, biglang nag-blackout ang phone ko. Hanggang ngayon, hindi na siya bumubukas muli. At kung minsan, sa tuwing tahimik ang gabi, naririnig ko pa rin yung mga yapak na parang sumusunod sa akin, kahit wala na akong kasama. Marami nang nagkukwento tungkol sa Diplomat Hotel. Mga turista, mga ghost hunter, mga kabataan na naghahanap ng thrill, pero kakaunti lang ang nakakaalam kung ano ang nararanasan naming mga guard na dumuduty tuwing gabi. Ako mismo, ilang beses ko nang gusto mag-resign. Pero dahil sa kailangan ko ng trabaho, hindi ko ito magawa. At ngayon ibabahagi ko sa inyo ang isang gabing yun na sana maintindihan mo kung bakit hindi ako muling bumalik. Alas 9 ng gabi, ako na ang naka-assign. Magruronda ako sa loob ng gusali. May ilaw naman sa labas pero sa loob, flashlight lang ang aasahan mo. Tahimik ang paligid at ramdam mo agad ang lamig ng hangin kahit walang electric fan o aircon sa loob. Normal na sa akin na makakarinig ng mga pinto na biglang nagsasara o tunog ng hangin na parang humahagitnit. Pero nung gabing yun, iba. Kasi hindi lang tunog ang narinig ko, kundi mga tinig.
Habang nag-iikot ako sa second floor, may narinig akong parang nagdarasal. Hindi lang basta dasal, kundi yung parang sabay-sabay na tinig ng mga madre. Malumanay nung una, pero habang papalapit ako, parang nagiging iyak. Napatigil ako. Tumigil din ang dasal. Biglang tumahimik ang buong paligid. Pagsilip ko sa loob ng kwarto, wala namang tao. Pero bigla na lang may lumipad na rosaryong itim. Tumama sa pader at tumilapon sa sahig. Pinulot ko. Pero pagtingin ko, isang basag na krus. Doon palang nagsimulang manginig ang kamay ko. Pinilit kong ituloy ang ronda. Sabi ko sa sarili ko, baka napaparaning lang ako. Bunga na rin ng pagod. Pagdating ko sa rooftop, doon ko naramdaman ang bigat, ang lamig, parang yelo. Na habang umiikot ang flashlight ko, may nakita akong mga taong nakaluhod. Mga nakakulay puting damit, parang mga madre. Pero mga walang ulo. Tinitigan ko sila, pero hindi sila gumagalaw. Nang ilayo ko ang ilaw, bigla silang nawala. Tinitigan ko sila, pero hindi sila gumagalaw. Nang ilayo ko ang ilaw, nawala sila. At doon ko narinig ang isang malakas na sigaw, isang lalaki. Hindi ordinaryong sigaw, kundi yung tipong naghihingalo. Tumakbo ako pababa, akala ko may naaksidente. Pero pagdating ko sa ground floor, walang tao. Ako lang. Ako lang mag-isa. Sa chapel ako dumiretso at doon ko nakita, nakabukas ang altar. May nakatayo roon, isang pari, pero may kakaiba. Nakaharap siya sa akin, nakataas ang krus. Noong una akala ko isang imahe lang, pero bigla siyang gumalaw. Tumingin siya sa akin ng diretso, saka biglang nagdasal ng malakas. Hindi ko maintindihan ang sinasabi, pero bawat salita niya, parang tinutusok ang tenga ko. Ang mas nakakatakot, habang tumatagal, dahan-dahan siyang nagiging abo. Hanggang sa bigla siyang sumabog na parang usok. At sa usok na yun, may bumulong sa akin. Hindi ka makakaalis.
Nagmadali ako lumabas. Hindi ko na naisip ang duty. Hindi ko na inisip ang trabaho ko. Ang gusto ko lang, makalabas ako ng buhay. Pero pagdating ko sa gate, bigla akong nakita ang logbook. May nakasulat doon na hindi ko sinulat. Guard on duty. Number 2. Eh ako lang naman ang naka-duty nung gabing yun. At hanggang ngayon, tuwing naiisip ko ang gabing yun, nagtatanong pa rin ako sa sarili ko. Sino yung kasama kong naka-duty nung gabing yun? At bakit hanggang ngayon, tuwing dumadaan ako sa harap ng Diplomat Hotel, ramdam kong nakamasid pa rin siya sa akin.